Magandang buhay mga kapo. For today's video mga kapo, meron tayong kasama na nagtatanong kung ano daw yung feeds na ginamit natin, no? Kasi yung mga alaga natin yung nakaraan is napakalusog, no? Ganado kumain, at saka within 4 months, tumitimbang talaga ng 100 pataas yung mga alagang baboy natin. Kung gusto nyo malaman mga gapo kung ano yung napakagandang feeds, komportable sa mga hog raiser mga gapo, so don't tune out, just tune in. Kung nakita nyo yung mga nakaraang vlog natin, mga isang taon na nakalipas mga gapo, so makikita nyo doon na 100 pataas talaga yung timbang ng ating mga alagang baboy. At saka yung pinakamaliit mga gapo, nasa mga 80 plus, no? 80 plus. So kung gusto nyo malaman yung gamit na feeds ko mga gapo, so isa lang yung ginagamit ko mula hog pre-starter hanggang finisher, no? So ito po yung feeds na ginamit natin, at saka ito rin yung ginagamit ni Mama Amay dito sa kanyang piggery, no? So ito mga gapo, ito yung ginagamit natin, no? So ayan, no? Oh. Uy, nahutot pa. So ito yun mga gapo. Ito yung feeds na ginagamit natin, no? Ito rin yung ginagamit nila Mama. Kasi itong Ultra Pack mga gapo, no? Napakabango. Napakabango. Oh. Ang bango. Kahit ano, amuyin mo mga gapo, napakabango nitong feeds. Kaya yung mga baboy natin, gusto nilang kumain ng marami, no? Gusto nilang ano, kakain kahit busog na sila. Pero control lang yung pagbibigay natin mga gapo, no? Huwag natin silang tipirin kung gusto nyong mabilis ang kanilang paglaki. So, ito yon. So, nakita niyo mga gapo? O, ito yon mga gapo. Diba? Yan. Ito. Kita nyo yan? Ultra Pack, no? Ultra Pack High Density Feed. So, yan po, no? Yan po yung ginagamit nating feeds mula hog pre-starter hanggang finisher, no? At saka yung mga baboy nyo, medyo mahinin kumain or walang gana, bigyan nyo po nito mga gapo, no? Bigyan nyo po. At saka mag-comment ka kung anong resulta, no? Anong resulta sa mga baboy nyo, no? So, ang hog pre-starter nito mga gapo is napakabango talaga. Parang candy mga gapo. So, ito 'yon. Gamit nila mama. Ito pa, oh. Ayun, mga sako nila. Tingnan nyo yung ano, yung alaga ni mama. Tingnan nyo mga gapo. Ayan. Oh. Medyo, ano? Ah. Oh. Sa tingin nyo mga gapo, mga ilang kilo na yan, ha?
2 months pa lang yan mga gapo. 2 months. So 2 months pa lang yan mga gapo, no? Mga 2 months pa lang yan. So, kung gusto nyong bumili din to mga gapo, kung wala sa inyong lugar, pwede rin kayong mag-order sa Shopee. Meron sa Shopee. Ilalagay ko yung product dito sa ilalim, no? Sa ilalim. I-click nyo lang yung link, no? I-add ko sa ano, sa product sa baba para doon na lang kayo mag-order mga gapo. Okay? So, try nyo mga gapo. Proven and tested na po 'yan, yung feeds na yan, no? So, kung gusto nyo mabilis ang paglaki ng inyong mga baboy, try nyo yung Ultra Pack. Okay? So, note lang mga kagapo. Dapat hindi natin sila tipirin sa pagkain. So, yun lang. So, ito si Tito Gwapito the Explorer. Paalam!